Pakihugasan kasama niyan, namantikaan din kasi.
May tamang diskarte dyan. Olox three in one with Power of Joy. Magaling maglinis kahit may mamantikang mantsa. Mabango. At maraming nalalabhan.
Eh, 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 eh. Yung tatay. <laughs>
Ang daddy mo ko, magaling na musician. Akin, magaling na scout. Ilabas ang galing with Tanggaling Sticker Tattoos. May twenty designs and a chance to win one million pesos. Get your Tanggaling Sticker Tattoos now!
Jason, kumain ka na. Wala si ate, oh. Video. Siyara ko eh. Ate. Ayun si Jason.
Tepot.
Ate, si Jason. Ate, ayun oh. Tingnan mo.
Nasaan, nasaan? Anong ginagawa?
Touch, touch na lang siya, oh. Ayun, oh. Ate, oh.
Anong gawa, ginagawa ng Jason na yan?
Ayun, oh. Touch, touch, oh.
Sa kwarto.
Iniisip si Tina, si Buntes.
Tina Batina. Iniisip mo si ano, no? Si Tina Batina, si Tesbon, ano?
Si Buntes.
Eh, <laughs> Deton na to.
Jason, wala na pakyut. Pakyut, pakyut, pakyut.
Ayun, ang tepot.
Ngayon.
Facebook, Facebook. Oh.
Eh, ito nga lang libangan dito eh.
Walang magawa, no?
Eh, hindi naman kasi ito mabibitbit ng palabas.
Walang magawa. Walang magawa. Oh.
Taas ate, yan sila yun, dot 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 dot.
Ayun, si Rizalina.
Sila yun, dot dot dot.
Ayun, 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 oh. Nung bata pa.
Ah, bata pa. Ah.
Nung bata pa.
Ayun.
Yun, si Rizalina. Nung bata pa.
Pero kung kahit konting tulong po, pwede na po ako bumili ng mga materyales.
Wala lang, nood-nood ng T V. Walang magawa. Ay.
Naman po
Wala na, para wala lang.
Parang wala lang.
Pagbibigyan ko kayo.